Welcome back sa ating panibagong video, and today, meron tayong song request from Mick Zane at ang kanyang request ay TATSULOK by Bamboo. So before tayo mag-start, ang bilang ng string natin ay six, five, four, three, two, one. So umpisa na natin sa intro. Pero bago tayo mapunta doon sa pinaka-chords natin, ituturo ko muna sa inyo yung naririnig natin sa intro na. Okay? So paano ba yung ginawa ko doon? Ito ay sa fourth string or sa fifth string, tapos ito naman ay sa third string. And then yung mga ipipick natin ay fifth, fourth, third, tapos i-strum ko siya ng pababa. Okay? Tapos yung pinaka-chords natin ay B minor. Okay? Tapos yung B minor naman natin, ito ay sa fifth string hanggang first string. Then ito naman ay sa fourth, third string to, and second string to. Ngayon, kung nahirapan kayo sa bar chords ng B minor, pwede nyo namang ilipat ito dito sa first string. Yan, mas madali yan. Parang gumawa ka lang ng C na ililipat mo lang dito. Okay? Tapos, itong intro natin or itong chords na to sa intro, uulitin natin ng eight times. And yung ating strumming pattern ay down, up, up, down, up, up, down, down, up. Okay? So, tara, practice natin na mabilis yung intro natin. So, sa verse naman tayo, yung unang chords natin ay B minor. Pwede ganyan or pwede ganito. Next chords natin ay A. So, A naman, ito ay sa fourth, third string to, and second string to. Pero para mas madali, pwede nyong gawin na ganito na lang yung A. Okay? Tapos, babalik ng B minor. Then G. So, yung G naman, ito ay sa six, fifth string to, second string to, and first string to. And then, next chords natin ay B minor, tapos A, and then G, tapos A, and then babalik ng intro. Pero this time, yung intro natin, yung B, gagawin natin ng apat na beses. And yung pang-apat na beses na B, i-strum na lang natin siya ng isang beses na ganito. Okay? Tapos, babalik ulit siya ng verse. Okay? And then, uulitin natin yung buong chords na yon ng verse at babalik ulit ng intro. Pero sa pangalawang ulit, gagawin na lang natin yung intro natin ng isang beses. Tapos, pupunta na siya ng pre-chorus. Okay? So tara, para mas magets natin, practice natin ng sabay-sabay. One, two, three. Totoy, bilisan mo, bilisan mo ang takbo. Ilagan mang Bombang nakatutok sa ulo mo. Toto'y tumalon ka, dumapa kung kailangan, at baka mapalaggaw. Toto'y makinig ka, huwag kang magpagabi. Hindi tulad. So pagkatapos ng ating verse, dito na tayo sa ating pre-chorus. Ito na yung part na hindi pula't dilaw, tunay na magkalaban. So yung mga chords natin doon ay G, tapos F sharp minor. So yung F sharp minor natin, itong ituturo natin dito sa, sa sixth string hanggang first string. Tapos ito naman ay sa fifth, and then ito ay sa fourth string. Ngayon kung nahirapan kayo dito, pwede nyong gawin na lang na ganito. So ilipat nyo yung hintuturo nyo dito sa third string hanggang first string. Okay, mas madali yung ganito. Then, uulitin natin yung dalawang chords na to ng dalawang beses. After ng dalawang beses na yon, babalik siya ng B minor, tapos A, G, at ang last chords natin ay A. Tapos magko-chorus na siya. So yung strumming pattern naman natin dito ay kagaya lang ng ating intro at verse. Pero kung meron kayong ibang may sasuggest na strumming pattern na mas makakaganda para sa kantang to, i-comment nyo lang dyan sa baba para may share na rin natin sa ating ibang mga tagapanood. So yun, parehas lang yung ating strumming pattern. Pero pag napunta na kayo dito sa dulong uh, A, yan yung naka-yellow na yan sa taas. Ang gagawin natin dito ay eight or eight na strumming pababa. Yun ay parang pa-hype na siya papuntang chorus. Okay? So, para mas magets natin, practicein na natin ng sabay-sabay. one, two, three, go. Hindi pula dilaw, tunay na magkalaban. Ang kulay at tatak ay di siyang dahilan. So, dito na tayo sa ating chorus. Ito na yung part na habang may tatsulok, lahat sila ang at pokpok. So, yung mga chords natin doon ay B minor, tapos F sharp minor, then G, Tapos A. At ang last chords natin ay B minor. So yung strumming pattern natin dito, kagaya niya lang yung ating mga nauna. Pero pag napunta kayo sa G at A, yung strumming pattern natin dito ay tig dalawang pababa. one, two, three, four. Okay? So para mas magets natin, practice na natin na sabay-sabay. one, two, three, go. Habang may tatsulok,
Wala
mas tuktok, hindi matatalo si Tatsulok. So after ng chorus na to, babalik siya ng verse. So yung mga chords natin dito ay ulit-ulit na lang para sa verse, pre-chorus, at chorus. So diba sobrang dali lang ng kantang to. At kung gusto mo yung mga ganitong kadadaling guitar tutorial, mag-subscribe ka na at hit mo na yung notification bell para hindi ka mahuli sa ating mga videos. At kung meron kang kanta na gustong tugtugin sa gitara kagaya ng ginawa ni Mick Zane, mag-comment ka lang dyan sa baba at gagawan agad natin ng video. So hanggang dito na lang tong video ito. Maraming maraming salamat sa panonood. At muli, ako si Max from Guitar Tips and peace out.